Yo! Mga kailong, welcome na naman sa panibagong vlog! So today mga kailong, meron tayo natanggap na parcel. Um, i-unbox natin and then samahan nyo ako, no? I-install natin sa ating Mirage G four ito. So let's open! Ito siya mga kailong. Try na natin siyang i-open. Bumili kasi ako sa Shopee ng air filter kasi grabe guys. Sobrang tagal na yata yung air filter ko, air filter na sasakyan ko. Hindi lang isang taon eh. Baka dalawang taon pa. And I haven't checked it yet. Hindi ko pa siya chine-check actually, pero alam ko sobrang dumi na nun. So, ikakabit natin to. Ayan siya, Mitsubishi Motors. Uh, dumating to nung, I guess, Friday. Ay, nabili ko to mga parang three hundred twenty sa Shopee. So, samahan niyo ako mga kailong na ikabit ito. There you go. So, napakalinis. Okay, the quality is good. So, alpay natin yung mga kailong. Let's go! So, mga kailong, punta tayo dito sa ating gulong. Madumi pa nga yung gulong niya mga kailong. Oh. Actually, kakarating ko lang from the province. So, samahan niyo ako. Ayan, lalagay natin. Buksan muna natin ang hood. Yan. There you go. Ay, mali. Bakit? Ano, ito pala. Sorry. Ito, ito, ito. Dumi sakyan ko mga kailong dahil um, ilang araw din kami sa probinsya. And of course, this coming holiday na naman, no? Long weekend. So, ito siya. Um, open ko lang tong hood mga kailong. Yan. Yan. Actually, sobrang dumi din ng engine bay ko. Ang kailangan malinisan din to. So first step mga kailong, andito ang ating air filter. Wala tayong, ang unang gagawin mo, tanggalin mo lang yung mga clip na yan. Yan. Mainit pa siya actually dahil kakarating ko lang eh. Yan. Ito, sin-, ano lang yan, no? Sinusuksok yan. There is the air filter. Ayan. Oh my goodness. Look at that mga kailong. Look at that. See? See the difference? There, oh.
Ayo, di ba? So since naalis na natin siya, ayan. Yan yung loob niya. Teka, try natin kung kaya natin mapunasan. Yan, kumuha tayo pamunas. Punasan muna natin. Sobrang dumi. Actually mga kailong, nag-research kasi ako sa YouTube. Actually, YouTube lang naman ang ano ko din eh. Na nakakatulong din kasi ang air filter nga sa intake or sa paghinga ng makina mo. So, may tendency, pag sobrang dumi na ng makina mo, may hirapan huminga ang maki-, uh, sorry. Tendency kapag uh, madumi na ang air filter mo kagaya niyan, mahirapan huminga ang makina mo and maapektuhan syempre yung efficiency ng gasolina mo o yung tipid ng gasolina. Eh recently, napansin ko kay Mirage natin, no, na bakit medyo magastos sa gasolina na. By the way, it's uh, ano, almost five years na si uh, Mirage G four natin. So bakit ka ako parang humina or gumastos or anong tawag dito? Lumakas sa gasolina. So I tried um, searching sa YouTube. Ayun nga. I found out may pwede pala maapektuhan yung efficiency ng gasolina mo kapag madumi ang air filter mo dahil mahirapan nga huminga ang makina mo dahil so, biro nyo naman mga kailong, sobrang dumi na niya, no? Diba? We will replace with this. Okay, kabit na natin. Ah, yeah. Wala ko palitan ka ako tong, teka. Init. Yan, papalitan natin yung loob nito. Yan. Yan, punasan din natin. Para talagang punasan natin. Okay, let's put this. So, ganyan lang yan mga kailong. Balik nyo lang dyan. Yan. See. Yan. Check natin kung masya, ano na, okay na siya. Ayan. Lapat na. Lapat na rin dito sa kabila. So, ayan na siya. Bago na siya. Ganyan lang. Kadali mag-replace na air filter na ating sasakyan. Then, ibalik mo na yan. Lock niya. Okay, pasok. Yeah. Tigas oh. Yeah. Yan. Mm. So, ito yung old natin. Pinalitan natin ng new. Diyan muna yan. Try natin punasan ng engine bay natin. Grabe. Grabing alikabok.
Yan. Okay. So yan mga kailong, we have replaced this with a new one. Grabe ang dumi oh. Oh. Ang tagal na nito eh. Siguro may dalawang taon. Oh. Mm. Diba? Yun lang mga kailong, no? Um, simpleng paglalagay lang ng air filter natin dito sa ating uh, Mirage G four na mag-aapat na taon na, na very much unfortunate dahil ngayon ko lang napalitan yung filter niya. Siguro ano na to, hindi na to stock eh, hindi na to original. Basta nagpalit ako before, siguro mga two years ago. So eto is two years na. Unfortunately, hindi ko siya na ano. Eh, nagpa change oil ako before, siguro mga three months ago. Uh, sa Shell, hindi naman nila chine-check to actually. Sa Shell, nagche-check lang sila ng yung filter, oil filter mo lang, then change oil lang. Uh, unless sasabihin mo sa kanila to check your air filter. And actually, nantay ko pa yung sa um, cabin filter natin, papalitan din natin para okay talaga malamig yung aircon natin. So yun lang mga kailong, maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagkakabit ng air filter ko. Hanggang sa muli! Bye-bye!